Hello, andi dito po ako sa saan ba to? Busy. Video ko. Grocery kami. Ayan si partner saka yung aking uh, head. Ah, may elevator pa pala oh. Ah.
See my passenger seat. Because this is a like a factory.
Sa mga tol, ito pangalan ng ano, Metro Usgang. Tingnan niyo yung trolley mga tol, oh. Kaiba.
Maliit. Yung trolley dito.
Ano pala dito, parang membership shopping din. Parang S N R. Mga sasakyan. Bali nagpark kami sa loob. Sa ilalim. Yun na yung entrance. Mga tol, oh, ang ano, Apple. Okay, pasok.
Wow!
Laki.
Yan na dyan. Kuplupan.
Kompleto, oh.
Maybe the all the knife here, ah. Yeah. Nice. Nice. Yeah. But I don't see any ladder, ah.
Oh, dami, oh.
Oh my God.
Dito sa kabila, ang dami rin. Oh.
This is for the
Ito yung uling. Kompleto dito sa mga ano, galley utensils and equipment. Ay, may barbecue grill din, oh. Ganda. Hmm. Ito maliliit. Ito naman mga ano, yung mga plato. Ganda. Maliit na ref, oh. Grabe, napakalaki nito. Oh. Ito may mga damit to sa dulo. May mga ilan-ilan din naliligaw na ano. Ito kagaya nito, parang red wine. Oh, red wine nga ito. So punta naman kami sa kabilang side. Yan mga tol, oh.
Dami. Ay, ito, ang ganda nito sa mga sandwich. Hmm. Chopping board. Ito, ang ganda ng chopping board. Oh.
You know, for cooking, for tasting in Germany.
Ay, hindi. Ano to?
Because we don't have Small
Tsara. Sa mga tol, pagdating talaga sa mga gamit sa kusina, ang dami dito. Mga magagandang klase pa. Ito, oh, deep pot fryer. Ito yung magandang klase, oh. Wala nito sa atin. Ito, oh. Gandang klase to eh. Nakagamit na ako nito doon sa portable kitchen dati na pinuntahan ko sa Belarus. Ganda, rep.
Laki.
Ito mga appliances, oh. Ref. Ito naman mga ano na, oh. Ang ganda. Induction, oh. Ito maganda rin, panggiling ng karne, oh. Ayan, mga pang-slice ng mga cold cuts. Ito mga tol, ang ganda, oh. Ayan.
Is there another one? This is forty-seven.
Cambro. So mga tol, pasok na tayo dito sa kabilang side. Ito mga iba naman mga tol, oh. Ang dami. Dito na rin siguro yung mga produce, yung mga gamit panluto. Ayan, oh. Ah, ayan, yung mga panghugas, dami. Masasawa mata mo rito sa katitingin, eh, oh. Tingnan nyo mga tol yung tindang sabon, oh. Lalaki, oh. Oh, sako-sako dito. So mga tol, ito pa isang side, oh. Dami, talagang magsasawa ka. Paulit-ulit na ako mga tol. Oh. Ah. Sawa mata mo dito, katitingin. Oh mga tol, oh, may Mister Clean pa rito. Sa atin wala na. Dito Mister Proper na ang pangalan niya mga tol. Hindi na Mister Clean. Dito naman mga tol, oh, ang daming tissue. Iba-ibang klase ng tissue mga tol. Ito nga pala tubig mga tol, oh. Lupit ng tubig nito mga tol, oh. Nakabote pa. Parang pamilyar to sa kanila eh, itong ganitong inumin. So mga tol, itutur ko na kayo sa iba pang part. <clears throat> Ayan, oh. Ito, ang daming beer, oh.
Iba-ibang klaseng beer mga tol. Siyempre German beer, masarap yan. Ayan, oh, dami. Ayan, Heineken, siyempre, pangkaraniwan. Hmm. Ako nga mga tol, tinitikman ko yung mga beer nila eh. Para ma-experience natin lahat. Ito parang bumili na ako nito. Ito yung ininom ko kagabi. Tapos ito yung ininom ko dati sa isa kong video. Ayan, oh. May mga nakakeg pa mga tol, oh. Oh, diba? Ang galing. Kakabit mo na lang sa ano, dispenser mo, draft beer na. Lupit. Ayan, oh. Ready na. Galing. Dito naman may mga wine, no. Daming klase ng wine, no. Grabe. Dito naman mga soft drinks, halo-halo. Ayan, no. Ang Coca-Cola nila mga tol, nakaano pa. Marami pa sila rito nakabote. Sa atin bihira na lang eh. Meron pa din pero bihira na. Hmm. So may mga nag-i-stock dito mga tol, oh, nakasasakyan. Sobrang laki. Oh. Dami. Ayun sila. Yung mga kasama ko. Ay, may mga frozen din sila dun, oh. Dami. Tingnan ko nga. Ay, mga frozen na karne. Hmm. Dami mga tol. Basta halo-halo na yan, oh. Isda doon sa kabila. So mga tol, nag-ikot-ikot ako doon kanina. And then eto, daming chocolate. Sayang lang wala akong pambili mga tol. Visit. <clears throat> Gaganda ng mga chocolate pa naman ito. Visit kasi yung credit card ko eh. Hindi na-activate eh. Kabwisit. Pero anyway mga tol, ayan, daming chocolate. Dami oh. So mga tol, nandito ako, iba-iba klaseng jam. Mm. Ginagamit sa pagluluto. Saka sa dessert. Dito naman mga tol, mga ice cream. Mm, dami.
Ito mga tol, mahal. Häagen-Dazs. Mahal yan. Biruin nyo tol, yung maliit niya, nasa ano na sa atin, nasa isang libo. Yung maliit lang, ganito kaliit. Ang dami Magnum oh. Yan, sarap yan, Magnum. Ang galing nito ba oh. Parang salad na nasa bote. Millefeuille, meron din ah. Oh, mga tol, mga frozen bread oh. Ang dadami rin dito. Hmm. Dami, frozen bread. Iba-ibang klase. Hmm. Siyempre, ice cream oh, sarap. Dami pagpipilian. So mga tol, pakita ko naman sa inyo yung karne. Section ng karne. Ay hindi, mga, ah, tama, karne nga oh. Saka iba-iba, may mga processed foods din oh. Yan, kagaya niyan. Dami doon mga tol. Ito mga tol, mga tinapay din oh. Mga flatbreads. Ayan, dami. Kanina frozen, ngayon ito parang fresh. Ito mga tol, hamburger buns oh. Ganda. So mga tol, dito yung mga fresh na seafood saka isda. Ayan. May binibili kami ritong isda ngayon. Bali nakaano siya sa yelo. So mga tol, ito yung mga pinili, pinamili namin. So yan yung lulutuin namin para sa mga crew. Kasi nga nasa dry dock yung barko. So ito yung first setup namin. Ayan. Papunta na kami sa counter mga tol. Ayan. So mga tol, inabot ng five hundred euro yung pinamili. So balik na kami sa aming pinarkingan kanina. Ayan. So mga tol, babalik na kami sa barko. Yun lang, salamat sa panonood nyo. Bye-bye, paalam.